Mga kapitbahay ko dyan, good morning! Good morning, good morning! <laughs> Ang ingay ko. <laughs> Good morning, guys! Good morning, good morning. Today is Friday. At kapag sinabi Friday, alam nyo na yan, day off! So, yeah, kagigising ko lang. Literally, kagigising ko lang. At napakalamig, napakalamig. Sobrang lamig ngayon. Siguro ano na talaga, winter na talaga. At saka windy siya. Sobrang lamig. So, mga neighborhood, good morning! Ano na? Kapagluto na ba kayo ng ulam ninyo? <laughs> Ang ingay ko. So yun nga guys, day off ko ngayon. So kapag dinaming day off, alam nyo na yan. So laba-laba tayo. It's laba time! And ano, linis, linis. So welcome dito sa aking kwarto. Sa kwarto ko sa sa hacienda. <laughs> Sa ano, sa mansion ko. O, di ba? May ref kami sa loob ng kwarto namin. Kami lang yan. <laughs> Meron kaming ref sa loob ng kwarto. And ito, maglalaba tayo ngayon. Marami akong labahin. Yan. Actually, na, naisalang ko na yung ano, yung putian. So, ito yung mga decolor, ito na lang yung susunod ko. So, yan, laba-laba. And sobrang lamig sa labas. Grabe, sobrang lamig. Talagang winter na talaga. Na talagang kailangan magdoble na lang ano, ng damit ng, sa loob at saka jacket. Sobrang talagang lamig. At ngayon, bibili ako ng pandesal dahil nagki-crave ako sa pandesal. Dahil eh, mga ilang araw ko nang hindi ako nakakain ng pandesal. So, babalikan ko kayo mamaya guys. And let's see kung anong pwede mangyari ngayong araw na to, ngayong day off na to. So, marami tayong pwedeng gawin. At pagkatapos ko maglaba, o siguro habang naglalaba ako, maglilinis ako. Yun ang naman ginagawa ko pag day off. Maglinis, maglaba. So, yun ang ginagawa ko kapag day off. And yun na, babalikan ko kayo mamaya guys. Bibili lang ako ng pandesal. So, hi guys! So, nandito na ako. Nakabili na ako ng pandesal. Ayan na! Ayan na yung pandesal ko. So, aking uubusin na to. Didigmain ko na to. At dahil masarap kumain ng pandesal. Tapos isasawsaw natin to sa kape. Masarap tong isawsaw sa kape, di ba guys? Sobrang ano, sobrang sarap. Lalo kapag kayong mainit. Nako naman talaga naman. Napakasarap. The best pa rin ang pandesal. Hindi ko pagpapalit ang pandesal. <laughs> So, kain lang ako guys. And, ayan.
Yung aking putian, update, update lang sa nilalabhan ko. Yung putian ko nakasalang. So, kain lang ako guys! And mamaya may share ako mamaya sa inyo. Dahil, ah, ano tawag dito, favorite ko kasi panoorin yung kay Raffy Tulfo. So, yun. And, eh, ang ingay nung ano ko, nung washing machine. So, yun nga, na may napanood ako kay Raffy Tulfo, bago pa lang, and trending siya. So, isi-share ko sa inyo mamaya. Talaga hindi ko mapigilan mag-react. Hi guys! And I am back! So, nandito ulit ako sa kwarto ko. So, tapos na tayo mag-almusal. So, sabi ko nga kanina, so may isi-share ako sa inyo. So guys, kami mga O F W, isa sa mga libangan namin is yung manood ng programa ni Raffy Tulfo at saka yung Bitag. So, favorite namin yung mga O F W na manood kasi maraming mga kwento talagang nakaka... yung talagang totoong nangyayari. At ngayon, hindi ko talaga mapigilang gumawa ng isang reaction. Dahil doon sa kwento kasi, ang kwento kasi, ang topic, isang O F W, pinagpalit yung mister na tricycle driver at limang, limang, limang anak over doon sa isang engineer na isang O F W din. So yun na nga, dahil since O F W ako, so parang tingin ko, ah, uh, tawag dito, makaka-, nakaka-relate ako doon sa kwento dahil, ah, uh, totoong nangyayari yun. Totoong nangyayari yun na alis ka ng Pilipinas na may asawa ka at anak, pagdating mo dito sa ibang bansa, single ka na, ready to mingle. So yun, nakakagigil yung kwento. Although, hindi pa naman siya kompleto kasi meron pa siya ata siyang part two. So dun, dun sa video na yon, ini-interview pa ni Mister Raffy Tulfo yung, yung mister at saka yung mga limang anak. So may limang anak sila na eh, panganay is eleven years old, pangalawa is, uh, nine, and then pangatlo is seven, and then five, and then three. So dalawang taon ang mga pagitan ng mga anak nila. So si Mister, isa nga siyang tricycle driver, pero hindi niya sariling tricycle yung ano, tricycle yung pinapasada niya. Kumbaga, ano lang siya, nagbabayad siya ng boundary. So, sabi niya, kumiki-, minsan daw kumikita siya ng three hundred pesos. Doon sa three hundred pers-, three hundred pesos na yun, so magbabawas pa doon siya ng boundary and matitira sa kanya, so two hundred pesos. So paghahati niya yung two hundred pesos na kinita niya doon sa limang anak niya, na minsan talaga, sabi na, aminado naman siya na, na hindi sapat kasi nga minsan wala silang makain, hindi sapat. So, yun. So, ang nirereklamo niya is yung pangangaliwa ni misis niya. Dahil ito si ate, saksakan pala to ng ano, saksakan pala to ng hilig. Dahil hindi lang pala ito yung unang beses na ginawa niya. Tatlong beses na niya itong ginawa kay kuya. Diba? Ano ate, hindi ka pa kuta? <laughs> So, yung una, pinatawad ni kuya. So, na-ospital daw siya, ganito, ganyan. And pinatawad niya. Pangalawa, ganun pa rin.
Pinatawad na naman. At pangatlo, ito na nga si Kuya Engineer. O, diba? Si Kuya Engineer na nagtatrabaho doon sa Jeddah. So, ang complaint niya, parang ito daw siya si ano, si Missus at saka si o si ano Kabit gumawa daw ng group chat, 'di ba? <laughs> Ang kapal na mukha, sila pa gumawa ng group chat. So, doon sa group chat na yung member doon is yung si Missus, si Mister, si Kabit at yung panganay na anak. Ah, 'di ba? Apat sila doon, na doon sa group chat na yon. Tapos ito daw si si Miss si Kabit. Ito si Kabit ang matindi. Hinahamon niya si Kuya na kung matalino ka talaga is sige nga, paano mo paano mo po kami maano mapapa-deport? O, diba? Ang galing. Ikaw pa talaga kuya ng hamon. Na sinasabihan daw siya na batugan, walang bobo. So, masasabi ko naman sa'yo kuya, ikaw nga may pinag-aralan ka, engineer ka, may pinag-aralan ka. Kung talaga engineer ka, may pinag-aralan ka, alam ko, professional ka. So, asa na yung utak mo? Asa na yung utak mo? Ano na? Kinain ha? <laughs> Ikaw pa talaga yung malakas na maghamon na kung talagang may utak si kuya is paano siya mapapadeport. So, kaya napunta siya ngayon kay Raffy Tulfo, kay Mister Raffy Tulfo para gumawa ng aksyon. O, di ba yan? Nasampulan ka ngayon. Masasampulan ka ngayon. Aminado ako doon. And then, yun na nga. Kung mga sinasabi daw na mga masasakit na salita, talagang yung pagkatao na niya is parang niyuyura ka na. So, parang ganun. And then, ang sabi daw nung kabit, sabi ni kuya, sabi nung kabit, uh, dun daw sa unang asawa niya, nagmamakaawa daw din din. And tapos eh, yung mga anak daw dun sa unang asawa niya, hindi daw nagtanim ng galit doon kay kabit. So, ang sabi ni, ano, ni kabit kay kuya, dapat ang gawin mo sa mga anak mo, turuan mo na huwag magalit sa kanilang nanay. O, di ba? Ang galing. <laughs> Ikaw pa nag-advise, hiyang-hiya naman ako sa iyo. Nakakagigil, di ba? Si kuya pa, nag, si Kabit pa nagsabi ng ano, ng turuan yung anak na huwag magalit sa nanay. So, according naman kay kuya, si Missus daw naman, he's, hindi naman pumapalya pagpapadala. Nagpapadala din daw naman ng, siguro mga pinapadala niya is sixteen thousand pesos. Dun sa sixteen thousand pesos na yun, bali dun yung five, five pesos, ay, five pesos, five thousand pesos is ibinibigay dun sa pamilya ng babae. And then the rest, kung ano yung matitira, yun na yung pinaghahati niya. So wala naman siyang ano dun, wala naman siya dun reklamo sa pagpapadala. Kaya lang, yun nga daw, yung communication, wala na. As in yung video call, talagang wala na. Kumbaga, initsapwera na sila. Minsan daw magte-text, tapos pagka-text, ibablock na sila. So, di ba ang galing ni ate? So, bilang O F W, ang masasabi ko dito kay ate, kay ate, Ate, sa limang taong kong pagtatrabaho dito bilang O F W, walang forever dito ate. Walang forever dito sa ibang bansa. Kahit ang trabaho mo, yung lifestyle mo, hindi ito forever. Hindi ito forever. Yung mga, yung mga relasyon na yan, walang forever dyan ate. Lalo pat hindi kayo nagsimula sa tama. Mali, mali, mali talaga yan, mali. And since kasal kayo ni kuya, mali yan. Paniguradong wala kayong forever dahil forever nyo siguro sa kulungan kapag nagkataon, kapag sinampa kayo ng kaso ni kuya. So yun nga, masasabi ko bilang O F W, talagang maraming ano dito talaga, maraming mga kapwa O F W natin, hindi ko nilalahat, na aalis ng Pilipinas is may asawa at anak. Tapos pagdating dito sa ibang bansa, ay single, <laughs> ready to mingle, di ba? So nakita ko yun, na-witness ko yun, na hindi ko nilalahat na maraming, hindi ko nilalahat na buong Pilipino ganito, okay? Hindi ko nilalahat. Kumbaga, na-witness ko yun, talagang ah, kapit sa pera. Kapit sa pera yung ilan natin mga kababayan na pumapatol sa ibang lahi. Talaga nakita ko yun, nakita ko yun, na-witness ng dalawang mata ko na may mga Pilipina na talagang ganito. Minsan, na, na, minsan ako nahihiya sa kanila na nakikita ko sila na ganun. Minsan sinasabihan din ako ng mga, ng mga ibang lahi na bakit daw ganun yung mga Pilipina, na mukha daw pera, ganito, ganyan, ganyan. So, hindi ko naman mai-deny. Pero sinasabi ko sa kanila, hindi ko i-deny, pero hindi naman lahat ng Pilipina is ganun. So, nakakahiya lang dahil parang for the sake of money, yung dignidad mo, yung pamilya mo, isasakripisyo mo. Basta sa pera lang. So, ito masasabi ko sa iyo nga ate, walang forever dito ate. Yung pamilya mo, yan yung forever mo. Ano, dahil porket uh, uh, nakalanghap ka ng uh, maayos na buhay, o siguro baka sinusuportahan ka ni kuya dahil nga maganda yung trabaho, nabibili mo yung gusto mo, so ipagpapalit mo na yung pamilya mo, pagpapalit mo na yung anak mo. Matindi pa, doon ako naawa sa uh, mga anak eh. So sabi ng panganay na anak, Mama, mamili ka. Sino ba pipiliin mo, yung tatay namin o yung kabit mo? Bumilib talaga ako sa batang yun, sa panganay na anak. Sabi nung nanay is, pasensya ka ng anak, pero ang anak, pero ang pipiliin ko is yung kabit. O di ba talino ni ate? <laughs> Kabit yung pinili. So hindi mo masisisi yung anak mo kung galit yung anak mo kasi sinabi ni Mister Raffy Tulfo, ano ba ma- masasabi mo kung humingi ng tawad yung nanay mo at gusto nang bumalik sa inyo, ano ba yung masasabi mo? Alam mo ba sagot ng anak?
Hindi ka na daw tatanggapin ng anak mo. Masama loob ng anak mo, na panganay na anak mo, dahil sinaktan mo yung pamilya nila. Pinagpalit mo sila. So wala na daw dahilan para bumalik ka. So imagine, eleven years old na magsasalita ng ganon, na instead na ang bata na sa edad niyang yun is ini-enjoy lang yung pagiging bata niya. Naglalaro siya, aral, pero yung, yung realidad, alam na niya yung nangyayari sa pamilya niya, na dapat hindi niya pa dapat pinagdadaanan yun. Mahiya ka naman ate, mahiya ka. Kung talagang iniisip mo yung mga anak mo, mahiya ka. Mahiya ka sa pamilya mo, sa sarili mo. Na imagine, tatalikuran mo yung limang anak mo na wala pang kamuwang-muwang sa mundo. Para lang dyan, dyan sa ano, sa panandaliang sarap. Ano, tandaan mo ate, walang forever dito sa ano, sa, sa ibang bansa. Walang forever yan. Da, at ito pa, yung kabit mo, dalawang beses na pa nag-, nag-asawa. What more, na ipagpapalit ka pa rin yan sa iba. Tandaan mo yan, ang kabit, kabit pa yan talaga. Once kabit, kabit forever. <laughs> Siguro naman, baka naman yung iba, may ibang nagbabago. Pero yun, yun ang isipin mo. Yun ang isipin mo. Hindi ka na naawa kay kuya, naiwanan mo yung limang anak mo. Siyempre, paano nga naman siya makakapag, ano, makakapag full-time na tricycle driver kung wala pag-iiwanan doon sa kanyang anak, diba? So, mag-isip ka, ate. Huwag ka tumandang paurong. Diba? Doon sa kabit, kayo pa matapang. Para kayo mga linta. Matindi kapit ninyo. Ewan ko sa inyo. Dapat yan mga yan, pa-deport ngayon. Aabangan natin yung part two kung ano mangyayari. Kasi part one pa lang yung napanood ko. So may part two pa. So tingnan natin kayong dalawa kung ano tapang ninyo. Talaga ipapadeport kayo. Dapat kayo pinapadeport kayo. Dapat kayo sinasampulan. Dapat binibigyan ng batas yung mga ganyan mga kabit. Tinuturuan ng leksyon. Para hindi na sila dumami. Para makabuti. So, hanggang dito na lamang guys. And kung gusto niyo mapanood yung video na yun, so ilalagay ko yun dun sa description box below yung uh, full video para mapanood ninyo, kaya, para kayo na humusga. At sa mga kapwa O F W ko dyan, na ano, so ano ba yung masasabi ninyo? Totoo naman talaga yun eh. Totoo naman talaga. Hindi na ako lang magpapaka ano, plastic. Totoo nangyayari yun. Totoo nangyayari na maraming mga buhay ang nasisira, ay, maraming pamilya ang nasisira dahil sa pagiging marupok, dahil sa mas pipiliin yung marangyang buhay. So nakaka, nakakaano lang, nakakalungkot lang. Pero yun na yun totoo, for the sake of money. So hanggang dito na lamang guys, and I will see you guys on my next video. And mag, ano pa ako, maglalaba pa ako. So hanggang dito na lamang, and kung nagustuhan nyo, just give me a thumbs up and comment down below. And laba-laba na tayo dahil day off. So bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!